Magandang araw, mga kababayan. Ito na naman po si ZaldyCo. Nagpakawala na naman po ng bomba. Ito po yung karugtong ng kanyang pahayag kahapon. At dito nga po sa nilabas niyang video na to, eh nasangkot o nadawit ang pangalan ni Sandro Marcos. Kaya naman, mga kababayan, wag na po tayong magpaligoy-ligoy pa. Reakta na po tayo dito sa video nito at sabay-sabay po tayong magimbal sa mga pahayag ni ZaldyCo.
Huwag mo akong pigilan sa mga insertions ko. Huwag ka nang makialam sa budget. Na ginagawa ko lang ang mga utos niya tungkol sa mga insertions na sinasabi niyang hindi na raw niya makilala. Nagsabi na ipinapa-insert ng mga projects ang Pangulo na worth 50 billion pesos. Naging malinaw sa akin na siya mismo ang nag-utos kila Secretary Mina Pangandaman at Usec Adrian Bersamin ang gusto niya ng 50 billion pesos na insertion. Ngunit ang sagot ng Pangulo, humingi ka ng bago or dagdag na insertions. Bakit hindi niya agad tinanggal noon pa? Kasi mismo siya ang nagbibigay ng utos. Ako mismo ang nakasaksi at nakausap ng mga taong direktang sangkot. Hindi lang po ang Pangulo ang may insertion sa budget. Pati po si Congressman Sandro Marcos. Pero kahit na na-deliver na ang 1 billion pesos para kay Pangulong Marcos at kahit na naisama na rin sa 2025 budget ang 100 billion pesos insertion sa pamamagitan ng BICAM Committee, ayon mismo sa utos ng Pangulo, nagagalit pa rin daw si BBM. Kaya noong February 2025, sumulat po ako ng isang confidential letter kay Pangulong Marcos. Doon ko ipinaliwanag na ginagawa ko lang ang mga utos niya tungkol sa mga insertions na sinasabi niyang hindi na raw niya makilala. Ilalabas ko po ang sulat ko sa Pangulo kasama ng videong ito. Si Usec Jojo Cadiz ang nag-ayos ng aming meeting noong March 2025 sa 1201 Aguado Street, tapat ng Malacanang Gate 4. Pero sa halip na kumalma ang Pangulo, lalo lang siyang nagalit. Sa halip na itanggi o linawin niya ang tungkol sa 100 billion insertion, pinagsabihan niya kami ni dating Speaker Romualdez at sa akin mismo, diretsahan niyang sinabi, "Huwag mo akong pigilan sa mga insertions ko. Huwag ka nang makialam sa budget."
Dahil sa mga binitawang salita sa akin ni BBM, naging malinaw sa akin na siya mismo ang nag-utos kila Secretary Mina Pangandaman at Usec Adrian Bersamin na ipasok ang 100 billion pesos worth of projects. Kaya kung hindi talaga totoo na galing sa Pangulo ang utos, bakit hindi niya agad tinanggal noon pa sina Secretary Mina Pangandaman at Undersecretary Adrian Bersamin nang pinaalam ko sa kanya ang 100 billion insertions sa pamamagitan ng sulat? Bakit ngayon lang nila pinag-resign kung kailan nalaman ng publiko ang tungkol dito? And also, kinausap ako ni Usec Jojo Cadiz at nagsabi na ipinapa-insert ng mga projects ang Pangulo na worth 50 billion pesos. And sinabi ko kay Usec Jojo na meron ng instruction kay Secretary Mina Pangandaman at Usec Adrian Bersamin about the 100 billion pesos insertion. And sabi niya, kakausapin niya ang Pangulo na kung pwede, doon na lang i-charge ang gusto niya ng 50 billion pesos na insertion. Ngunit ang sagot ng Pangulo, humingi ka ng bago or dagdag na insertions. Doon po nakita at naramdaman na hindi pwedeng sabihin ng Pangulo na wala siyang alam sa mga nangyayari. Kasi mismo siya ang nagbibigay ng utos. Ako mismo ang nakasaksi at nakausap ng mga taong direktang sangkot. Kaya hindi na pwedeng maghugas kamay at magturo na parang inosente. At kung titingnan ninyo ang 2026 budget, may panibago siyang 97 billion insertions. Pero ngayon, ipinasok na mismo sa President's Budget or NEP 2026. Yan po ang kinumpirma ni Secretary Manny Bonoan na may instructions ang Pangulo na magpasok ng 100 billion ulit sa President's Budget. Kaya wala na siyang pwedeng ipamigay. Ito ay nalaman ko noong May 2025 sa meeting namin kasama si dating Speaker Romualdez sa number 30 Tamarind Street, Forbes Park. Kaya nang nadiskubre ng House of Representatives ang insertion sa flood control sa 2026 budget, ibinalik namin ang DPWH NEP 2026 dahil mali na ito at panibagong flood control projects na naman. Hindi lang po ang Pangulo ang may insertion sa budget. Pati po si Congressman Sandro Marcos, meron din pong pinapasok taon-taon. Noong 2023, may 9.636 billion pesos. Noong 2024, 20.174 billion pesos.
At nitong 2025, 21.127 billion pesos. Lahat-lahat, ang kabuuan ay 50.938 billion pesos. At bawat taon po, sa tuwing dumarating ang BICAM budget process, lagi po may utos si Congressman Sandro na ipasok ang mga proyekto niya. Nalaman ko na lang sa mga contractor na galit na galit siya sa akin nung pinag-uusapan na ang 2025 GAA budget. Ang sabi daw niya, ipatatagal ako at magfa-file ng maraming kaso laban sa akin. Kasi kulang ng 8 billion pesos yung insertion na gusto niyang ipasok. Ang dahilan daw, may mga contractor na nakapag-advance na sa kanya at dahil hindi na ipasok ang buong halaga, kailangan daw niyang magsauli sa mga yon. Para malinaw sa taong bayan, ilalabas ko po sa video na ito ang listahan ng mga proyekto na kasama sa mga insertions ni Congressman Sandro.
Ayan po no mga kababayan, narinig po natin itong bombang pinasabog ni ZaldyCo. Grabe. Grabe yung mag-ama. Grabe din magpasok ng insertion tong si Charis. Biruin mo yon, bilyon-bilyon. Grabe na talaga tong mga kawatan na to, no mga kababayan? Garapalan na kung magnakaw. Dumako naman po tayo sa balitang ito. Mga kababayan, DOJ nag-offer ng 1 million reward. Maituro lang po si Cassandra Ong. Matatandaan po natin itong si Cassandra Ong po ay sangkot sa Pogo sa Porac, Pampanga. Tama po ang narinig nyo, no mga kababayan? 1 million reward. 1 milyong piso po ang inilabas ng DOJ para lang may magturo kung nasaan si Cassandra Ong. Pero ang tanong po ng taong bayan, bakit ba lagi na lang pa-reward ang sagot ng DOJ? Para bang wala ng sapat na operasyon, intelligence work o investigation? Para bang sinasabi nila sa atin na, oh, hindi na namin siya mahanap, sige maglalagay kami ng pabuya. Di ba po parang ganun yung datingan eh. Kung talagang seryoso ang DOJ sa paghahanap, bakit hindi maipakita ang lakas ng kanilang law enforcement coordination? Bakit parang laging reactive at hindi proactive? At bakit laging tuwing high profile case na uuwi sa reward system na parang band-aid solution para pagtakpan ang mabagal na trabaho? Ito po mga kaibigan, panoorin po natin itong balitang ito, no? Sabay-sabay po tayo magtaas ng kilay at mag-comment sa comment section mga kababayan.
Ang kagawaran po, ang Department of Justice is formally announcing that it's offering a 1 million peso reward for credible, actionable information that will directly lead to the lawful discovery, location, and subsequent arrest by authorized law enforcement agent of Cassandra Li Ong, who is presently the subject of an ongoing criminal proceedings before the Regional Trial Court of Pasig City. Itong bagay na to, naglagak po ng kaukulang pondo ang Department of Justice para po mapanagot natin at maharap natin sa korte si Miss Ong. Batid naman po natin sa nakalipas ay may kakayanan sila, di ba? May kakayanan na umikot, gumalaw, makalabas at pumasok ng Pilipinas na hindi natutukoy ng ating mga kalaman. Ito po ay bahagi para po madala natin siya sa korte para umisog na po, umusad na yung kaso laban kay Miss Ong. Pangalawa po, pangalawang bagay na
Nakakapagtaka lang po ano, hindi naman po, kung pagkukumpara po natin si Alice Guo at Cassandra Ong, parang mas high profile naman po si Alice Guo. Pero bakit si Alice Guo po ay napakabilis na pahanap, napakabilis na huli? Etong si Cassandra Ong eh parang hirap na hirap po silang hulihin ng taong ito. Hindi po ba?
Hello? Mic na lang. Hello? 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 Ayan po. Pangalawa pong bagay, kahapon po, nasaksihan natin yung press briefing namin sa Camp Crame at nakita natin na i-report na 8 dun sa 16 na respondents ay nasa atin na. Patuloy nating tinutugis yung mga nasa ibang bansa, pati na rin yung wala sa ibang bansa. May iba't ibang proseso. At dagdag po dito at sa iba po pong mga pending, nabanggit din po Na iba po pong pending na investigasyon. Nananawagan po ang Department of Justice sa ating mga kababayan. Meron pong kaukulang sistema tayo ngayon sa Department of Justice. Una po yung ating pong case build-up, no, na tinatawag, kung saan naglilikom ang Department of Justice kasama ang iba't ibang ahensya ng mga kaukulang ebidensya, pira-pirasong ebidensya para mabuo yung kaso para sa mga dapat usigin. So, at pangalawa po, meron po tayong Witness Protection Program. Kaya kami po, ay ito po, sa umagang ito, nananawagan po ako sa lahat ng Pilipino na nagmamahal sa Pilipinas. Kung meron pa ho kayong dagdag na impormasyon na tingin niyo po ay makakatulong, yung iba pa ho nating mga nakakalungkot man nung sabihin, iba pa nating mga kasama sa Department of Public Works and Highways. Karamihan po na nasasakdal ngayon ay mula sa ahensyang ito. Kung meron pa po kayong ibang impormasyon na tingin niyo po ay makakatulong sa iba't ibang mga investigasyon na nakasala ngayon na makakatulong para mapanagot natin, lumapit po kayo sa Department of Justice. Meron po tayong mga field offices. Meron po tayong 16 na regional offices, 82 na provincial prosecution offices, meron po tayong 149 na city prosecution offices. Lahat po ng sangay ng kagawaran ay tatanggap sa inyo at ating iproproseso yung inyong maibabahaging impormasyon. Isa po ang layunin natin dito, mapanagot natin yung dapat managot. At tulad po sinabi ng Pangulo, sinimulan niya itong lahat at tatapusin lahat hanggat hindi napapanagot yung dapat mapanagot. So dalawa po yan, yung case build-up at saka yung ating witness protection program, kaya po naming matanggap lahat ng impormasyon. Tumulong po kayo sa ating pagtugis dun sa dapat managot. Pangatlong bagay po, iba't iba po yung lumalabas eh. At sa tingin ko po, obligasyon din ho ng kagawaran na magdagdag kaalaman tayo mga Pilipino. Diba? Ano pong nakikrinig natin? Meron nagsasabi at alam naman ho natin. Sabi nila, ang susi raw sa disinformasyon o misinformasyon ay tamang impormasyon. Diba? Meron nagsasabi, alam naman nila na wala dyan yung akusado, bakit pa pinupuntahan sa bahay? Diba? May mga hindi pa nga magagandang sinasabi. Ang ganito naman yung mga agents natin. Kasi po, ang panuntunan natin ay meron pong arrest warrant. Ito po ay isang utos ng husgado sa ating mga law enforcement agents na dalhin nyo yung mga akusado para mapasagot namin sa mga kasong isinakdal laban sa kanila. Para sila'y mausig ng ombudsman o di kaya mausig ng DOJ sa kanilang kasong kinakaharap. Okay? Ito po ay kasama sa proseso. Kasi yung ating pong law enforcement agents, pagkatapos po nilang makuha yung order na hulihin itong mga to, nagre-return po. May tinatawag pong return sa court. Kung nahuli nila yung tao, ibabalik nila doon. Diba? Tulad po ng nangyari kahapon. Nakita nyo po, yung walong nahuli, nag-issue ang Sandiganbayan ng commitment order kung saan ikukulong. Diba? At dun sa naman hindi pa nahuhuli, may sunod yung kaproseso yan. Kasi sila ay pwede ng ituring na fugitives from justice. Ito po yung step 2. Diba? Pag fugitives from justice, dito na ho papasok yung cancellation ng passport. Diba? Diba? At hold departure order. Yung iba pa ang proseso. Nais kong ipabatid sa publiko na meron po tayong batas. Ito po ay inakda ng ating Kongreso taong 2024, yung Philippine Passport Law of 2024. Ito po ay pagpapaganda, pinalitan po nito yung 1996 Passport Law. At dito, nakapaloob na rin po siguro para malaman din ho na ating kababayan, nagkaroon po tayo ng insidente sa ating kasaysayan dati. Malalaking tao, di ba, hinaharang sa airport, di ba? Nung panahong wala pang HDO, nung panahong wala pang kaukulang mga panuntunan. At dito nga ho sa desisyon ng Korte Suprema na binigyan tayo ng magandang aral, at tinuro sa atin kung ano ang dapat na proseso. Diba? Kasi ang karapatan hong bumiyahe ay kasama sa mas malawak na karapatan ng bawat individual. Diba? Hindi ho ito pwedeng masupil ng walang kaukulang dahilan. Kasi kawawa naman po ang bawat Pilipino. Kung dahil lang ho na gusto ni Secretary Vida, hindi ka na makabiyahe, hindi ka na agad makakabiyahe. Kung gusto ng Secretary ng Foreign Affairs na canceling ka agad yung passport mo, kaya po dito sa ating batas, yung RA number 11983, maliwanag na po ang panuntunan. Maaari lang ho mag-issue ng hold departure order pag merong court order. Diba? Pwede rin lang ho magkansela ang DFA sa through the Secretary of the Foreign Affairs ng isang passport kung meron ding court order. Niliwanag po ng batas na ito at prinoteksyonan. Tandaan po natin, ang batas ay para sa lahat. Di ba? Hindi ito ginawa para sa mga individual na nakikita natin ngayon. Ito po ay proteksyon nating lahat. So, sana po nadagdagan ng kaalaman natin ng ating mga kababayan kung bakit, oh, alam nilang na doon na pala, nasa gantong bansa, nasa gantong bansa. Bakit hindi pa bakit wala pang hold departure order? Bakit nakabiyahe? Meron din po kayong sigurong nadinig na balita 2 weeks ago or last month, may ILBO, yung tinatawag pong lookout bulletin. Bakit nakabiyahe yon? Kasi ang ILBO po ay isa ring pamamaraan naman na instrumento o pamamaraan ng ating pamahalaan para ma-monitor yung mga pinagsususpetsahan na natin na maaari may kaso. Pero ang ILBO po ay hindi hold departure order. Kasi nga ho, ayon dun sa batas, ang pwede lang mag-issue ay ang korte. Ang ILBO po ay nire-request. Nire-request ng Department of Justice, ng Secretary, utos po actually ito. Ang utos ko po ay sa BI, sa Bureau of Immigration, bantayan nyo nga itong mga taong to. Isa, dalawa, tatlo, apat. Kasi sila may kinakaharap na usapin sa Department of Justice. Para kung sakali na sila'y dumaan sa immigration officer, baka sakali kasi na pag sila'y dumaan na sa immigration officer, meron ng arrest warrant. Di ba? Kaya ang obligasyon naman ho ng Bureau of Immigration, ng ating immigration officer, tatawag sa DOJ. May hotline na po kami. Na pag tiyempo na dadaan na sa ating mga immigration officer, di ba? Na tiyempo, nandun na yung may ILBO, tatawag sila, baka ho may hold departure order na to. Iho-hold na ho namin. Baka may arrest warrant na ho to. Ite-turn over na namin sa kapulisan dito sa airport. Yun po yung layunin ng ILBO. Diba? Ito ay pauna, lookout bulletin. Diba? Kaya sa mga kababayan natin, sana po nadagdag kaalaman para hindi rin ho madagdag yung kalituhan natin dito sa bagay na to. At sa patuloy po nating pagtalima sa mandato ng Department of Justice, meron pong sa kasalukuyan ay 5 kaso na nakapending sa Sa kagawaran for preliminary investigation. May iba-iba hong stage, no? May mga personalidad na involved at sa tingin po, marami na po akong nasabi at ngayon po sa puntong ito, handa na po kaming sumagot sa inyong iba't ibang katanungan. Si Spox, can you please moderate? Thank you.
Thank you. Thank you, Soj. So we will now be opening the floor for questions. Ma'am, opo. Mike.
Good morning. Good morning po, Camille Samonte from TV5. Sir, first question is, bakit po kinailangan na mag-offer ng reward? Are we having difficulty locating Cassandra Ong? And what was the last information that we have kung saan siya huling nakita?
Yes, we confirm that we're having difficulty, precisely, di ba? The reward is basically crowdsourcing to, mga kapatid, di ba? We need more information. Definitely, with the current information we have, we don't have enough. That's why we're offering the reward. Di ba? And it's an effective tool. As in the past, effective tool po to for crowdsourcing of information.
Pero sir, what was the info from the Bureau of Immigration po? Kasi parang may lumalabas po na allegedly Cassandra Ong used a different passport and may feedback din po ba from the Department of Foreign Affairs kung nagagamit pa rin ba niya yung Philippine passport niya prior to the cancellation of her passport?
Based on verified information, as of today, there's no record of any departure from the Philippines. But his whereabouts is still unknown to the authorities. Yeah, at again, as conveyed, may red notice na si Cassandra. Okay. We've already communicated that and that has already been issued. Yes, next question.
Sir, can you define what you meant lang po by credible, actionable information with regards to Cassandra Ong?
Credible, actionable. Pag sinabing credible, kapanipaniwala. Di ba? Tapos actionable, di ba? Ah, baka ho nasa Batangas yan. Ang hirap nun, di ba? Kailangan yung actionable, yung A1, real time. Ah, nabalitaan ho namin ng July nasa Cavite raw. Paano pa namin actionan yun? Di ba? So, kailangan natin relevant, real time. Di ba? Yun ang tinatawag na credible, actionable. Kapani-paniwala at may detalye. Di ba? Ganun po ang, sa simple pong ano, actually, any information na makakarating doon. Kami naman, yung atin man pong law enforcement agents ang magtitimbang niyan. Kung yan ay credible o actionable. Di ba?
Sir, may sinabi din po yung PAOCC na ang last reported location daw po ni Ong ay Japan. Titignan po ba ito ng DOJ?
Yes, definitely. All information will be weighed. All information will be factored in. Definitely po. Tinitingnan po lahat yan.
Sir, pero makikipag-coordinate po ba sa Japanese government? Paano niyo po?
That goes without saying. That's why we maintain good diplomatic relations with our neighbors, with the international community. That goes without saying. Remember, the end objective here and the ultimate objective is that they be brought to justice.
Sige po, ma'am.
Hi, sir. Mads po from Net25. Sir, ang DOJ ba, since naglabas tayo ng, o nag-offer tayo ng 1 million peso reward, naniniwala kayong nasa Pilipinas pa ba si Cassie Ong? Or nakalabas na siya ng Pilipinas?
No sufficient information to create a conclusive belief, no, whether within or outside the Philippines. That's why, again, I reiterate, we need more information.
Sir, for clarification lang, yung passport po ba ni Cassandra ay hawak ng authorities? Kinuha ba to sa kanya? Kasi parang may report na hindi niya nahawak yung Philippine passport niya. Kaya ang question, paano siya makakapasok sa ibang bansa like Japan kung wala naman siyang Philippine passport? So ang ina-assume, baka gumamit na siya ng iba.
Yes, that's one assumption, di ba? And we can hypothesize on many other reasons, di ba? Baka nag-backdoor, baka na marami ibang dahilan. But definitely, pag tiningnan niyo po yung batas, yung passport natin, it's owned by the Philippine government. It's never owned by us. So at any time, pag may order na canceled na siya, di ba? Pag kinalat na natin yung impormasyon, hindi mo na magagamit yun. Diba? So physically hawak niya ba? Pwedeng physically hawak niya. But because of the cancellation order, diba? Wala nang epekto yon. Hindi niya na yun dapat magamit for purposes of travel.
I mean, sir, prior the cancellation, hawak pa po ba niya yung passport niya or hindi po?
Oh, we cannot say. I cannot say that.
Thank you.
No?
Thank you po.
Sir, opo.
Okay, thank you.
Ayan po no, mga kababayan, narinig po natin itong pahayag ng DOJ tungkol nga po dito sa ginagawa nilang manhunt operation dito nga kay Cassandra Ong. Sa DOJ naman, ito lang po akin lang ah. Bago po sana kayo nagpaskil ng milyong pabuya, natanong nyo na po ba yung sarili nyo kung ginawa nyo na po ba lahat ng trabaho bago nyo ibinato ang responsibilidad sa publiko? Kasi po, mga kababayan, hindi biro ang 1 million. Yung 1 million na yun, galing din sa tax ng taong bayan, hindi po ba? Kaya mga kababayan, hindi tayo bulag, hindi tayo bingi. Patuloy po natin itong babantayan. Salamat po sa panonood. Lagi po kayo mag-iingat at God bless.